Relax mo lang. Huwag mong kontrahin.
Huwag mo labanan, Nay, para makakuha niya. Kasi pag nilalabanan mo,
Huwag mo labanan.
Ah.
Lalong masakit pag nilaban mo.
Aray ko! Ay, ko. Teka muna. Napakasakit. Aray ko.
Sakit talaga yan, mami. Ah, sorry ah. Pero
Makakagat yung bibig.
ilan taon na po kayo?
sixty-eight.
Pangalan mo, mami?
Salud ho, Salud T. Korea.
Okay. Anong masakit sa'yo?
Etong, nung kasing araw, nadulas ako doon sa babuyan namin, nag-aalaga akong baboy eh.
Opo.
Napa, da, napatid ho ako doon sa ugat ng mangga, napabagsak ako, iniiwas sumatama ito, ito ang dumali. Ito ang mabigat ang puwersa.
Yung tuhod.
Tapos, na-ospital naman ho ako, pero hindi naman dito. Matagal na, na-ospital naman ako. Yung mansilya kong ganyan, na-outbalance, nagtiha yung gano'n. Ito, duguan ho ito. Tapos itong kamay kong gumaganon.
Mm.
Bago ito ang bumagsak sa akin, ito, papatihayang gano'n. Hindi ko man kasi ininda kasi nung makaraan kong bumagsak na gano'n, maya-maya konti, medyo hilo lang ako. Nakabangon din naman ako.
Mm.
Kaya lang natandaan ko nun mga kalahating buwan. Ah, ano mga limang, mga tatlo o apat na buwan, parang may sumasakit dito sa kating.
Mm.
Ayun, yun na lang ang pinag-umpisahan hanggang nagtungkod na ako, hindi na ako makatayo, pagapang-gapang na akong gano'n.
Nakatungkod na po kayo.
Ah.
Nakatungkod na.
Oo, oh, kaya yung <laughs>
O yan na, yan na, yan, mapapanood mo yan. Mapapanood mo yan mamaya.
<laughs> Gusto po kayo dito, mami. Yan, thank you. Oo nga, oh. Dahil mong pilay sa likod.
Ano, tay?
Hirap na hirap ako, sir, na ano.
Ayoko nga.
Minsan eh, sabi ko eh, sobrang hirap eh, sabi ko eh, minsan.
O, huwag na tayo magdrama dito.
Ah, nangangawit yung likod mo lagi.
Hindi, ito, ito masakit. Pero ito, parang namamagaho siya.
Baka
Namamaga.
Pag natuon
papaano pa tayo sa maalala mo kaya.
Parang may manas.
siya ng matagal. Oh.
Huwag ka na umiyak, baka mapunta pa tayo sa maalala mo kaya.
<laughs> Matatanggal na yan.
Napakatagal na rin nagyayakag.
Oo.
Eh kaso nyo naman wala kaming driver. Wala kaming maaarkilang driver.
Mm-mm. Relax ka lang, mami. Ang dami mong pilay sa likod. Ilang taon ka na?
sixty-eight oh.
sixty-eight. Relax ka lang, mami. Huwag mong tigasan. Higa ka, mami. Dito. Dito yung ulo mo. Higa, higa.
Ah.
O
Yan, pare.
Aray, aray, ayan.
gagawin.
Tulungan mo, yung paa masakit.
Yun ang paa masakit. Yung singit.
Yung singit ng masakit.
Singit.
Ito.
Yan.
Na-dislocate ito. Yan, masakit.
Pag ini, ano, hahanap ako ng driver pag na,
Yan. Sakit.
Ayan.
Yan.
na, wala, wala.
Dito.
Diyan di ho, mamay lang siya parang oo.
Dito lang.
Pero ito 'pag napupuwersa namamaga.
Mm.
Kaya panoorin mo maya't maya yung ginawa sa'yo.
<laughs>
Nanonood siya lagi si Ka M J eh.
Umaga, umaga.
Parang maiksi itong isa.
Opo, maiksi nga. Okay. Hinga po kayo ng malalim. Exhale. Sarado mo yung bibig mo.
Ah.
Dami tumunog.
Mm, lagatok. Ay.
Atake nyo nga yung mga paa muna.
Marami na siyang alalay ngayon, no? Siya lang eh, no, sir.
Opo.
So, taga-subaybay nyo kami, taga, taga-subaybay nyo kami ni nanay eh.
Mabigat eh. Ah, salamat po.
Aray, ay, ay, ay.
Ano? Huwag mo, huwag kang magmumura si Sir M J, ha?
Oo, lagatok.
<laughs>
Hindi kaya nga ako nagtatak sa inyo eh.
Tagilid ka sa akin, mami. Dito, dito, dito po. Dito. Yan. Yan. I-relax mo lang, mami.
Relax lang po.
Malalaban.
<clears throat> Kabila. Yan. Okay. Sa likod. Take dito, mami.
Hindi mo kaya, laki, no? <laughs> Hindi niya mabuhat.
Upo po.
Hindi mabuhat si mother.
Hindi po. Hmm.
Relax lang. Higa ka, mami.
Babae walang mama.
Relax. <clears throat> Tulugan. Dami, ano? Ay.
Sentro.
Sentro po.
Mm.
Ang gagawin niya ng palaka. Yung pinapanood mo, binibig ka, kaya ka na.
Hmm, nervous yan.
Masakit ba?
Ikaw eh.
<laughs>
Nervous ko. Ang kung kaya ko, ewan ko lang to. Hmm. Ah!
Ano? Dito ka, ulo. Sakit pa?
Hmm. Hindi naman siya. Ayan na. Konti na lang. Naku, ayan na.
Ayan na, sabi ko sa'yo eh. Pumunta ka dito, natatakot ka pala.
Hindi, baba mo lang to, mami. Baba mo.
Open po, open, open.
Aray ko, aray ko.
Sige, baba mo lang.
Hindi ko kaya, sir. Hanggang ganyan lang eh.
Hanggang ganyan lang.
Mm.
Baba mo.
Hindi nga ako maibaba. Ay, aray ko, aray ko, aray.
Relax lang po, mami.
Biglayin mo, sir. Huwag kang lalaban na eh, relax ka lang.
Aray. Ah.
Okay.
Kakabuguan tuloy kayo. <laughs>
Ah, relax ka lang, mami.
Anak niyo, Sir M J.
Ba?
Anak niyo po yan, sir.
Ah, hinalak. Ah, relax lang, mami. Relax, huwag mo ilaban. Gusto mong gumaling?
Paano ba yan?
Oo, huwag mo ilaban.
Aray ko, aray ko. Ah, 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 ah. Aray, aray. Ah, ah. Ah. Ah, ah.
Sinasabi ko sa'yo, Danny, masakit eh.
Ay, aray ko. Teka, teka, teka. Teka muna.
Teka muna daw.
Ay. Ah.
Pilay yan eh. Yung hips mo, pilay. Mala malaki yung pagkakapilay.
Sakit. Ay.
Na-dislocate yung hips mo kaya yung lakad mo tagilid.
Mababalik pa po.
Opo.
Mother, tis-tis ka lang. Mababalik kayo. Anong gusto mo? Babalik-balik pa tayo dito, iki ka. Wala tayong driver. Ito naman, di marunong pwedeng driver, hinahapo.
Mm.
Eh, hindi mo siguro ako makukuha ng M J ng isang beses na.
Opo.
Oo, sabi ko sa'yo eh. Huh, sakit.
Sakit talaga yan.
Ay.
Padapay mo nga si mami.
Ah.
Madapa pa ka daw, mother.
Upo siya.
Buti na lang kaiinom ko lang na sa high blood ko.
Upo po, mami.
Sakit.
Baba po yung paa.
Ah.
Luha ka ba? Sabog ba ang luha mo?
Eh, hindi. Kaya ko tiisin niya. Gumaling yan eh.
Eh, ba't umaray ka?
Sabi, siyempre masakit eh. Ikaw eh, paano kami dyan eh.
Dito ka. Basta mo, maray.
Alam mo, nagbabawal nga sa maray eh.
Dapa!
Dapa po kayo.
Gawa po.
Dapa, mother! Papaluin ka. Ang laki niya, kaya siya nahirapan.
Hindi, masakit pa ako. Mahina kasi nga ito.
Dawa po ma'am. Patagilid po.
Natagilid.
Sige po, tagilid po kayo.
Aray ko.
Hindi madapa, hindi makadapa.
Yan. Shoot mo yung mukha mo dyan, mami.
Tatlong doktor na tumingin sa.
Ito po yung mukha niyo, ma'am.
Suot niyo yung mukha mo na, isuot mo rin yung mukha mo dyan.
Tatlong doktor na tumingin.
Yan.
Yan, okay.
Para makahinga ka.
Baba mo lang. Yan. Lagyan mo nga ng mukha. Okay.
Parang ano, yung huwag kang ano, huwag mong tigasan, mother.
Relax ka lang, mami. Huwag kang kumapit dyan. Baba mo yung kamay mo. Yan.
Pasaway kang matanda ka talaga.
Lukod mo nga. Hindi kaya. Masasaktan ito eh.
Tiisin mo na yung sakit na eh. Naaalangan sa'yo si Sir, si Sir Eddie.
Harap mo siya ulit.
Naalangan sa'yo eh.
Mami, harap po ba ulit? Harap.
Natatakot sa'yo, baka masaktan ka raw eh. Naharap daw.
Ha?
Harap.
Harap.
<laughs> Nabibingi. Sakit eh.
Wala ito. Pinahirapan mo si Sir Eddie.
Diretso mo.
Nalulula ako.
Wait lang po, ma'am. Yan. O, relax ka lang, mami.
Aray ko.
Relax mo lang. Huwag mong kontrahin.
Huwag mo labanan na eh, para makakuha niya. Kasi pag nilalabanan mo,
Huwag mo labanan.
Ah.
Lalong masakit pag nilaban mo.
Aray ko! Ay ko! Teka muna. Napakasakit! Aray ko.
Sakit talaga yan, mami. Ah, sorry ah. Pero talagang na-dislocate yung hips mo kaya pumaling yung paa mo.
Oo nga.
Umiksi.
ayan o. Kaya ba ba? O may, sige, ikaw.
Teka. Pahinga lang.
Tayo mo. Maraming pasyente sa labas.
Aray ko.
Sabi ko sa'yo eh, lakasan mo loob mo pag pupunta ka dyan eh. Sabi mo, kaya mo. Oo. Titisin mo, ba't ganyan natatakot ka?
Sakit yun, yung hips dito. Umiikot kasi yun. Na, oo.
Nakaano ho dito, nakatuon. Isang taon kalahati na ho yan eh.
Nadu, nadudurog.
Nakatungkod ako. Pero dalawang taon na halos.
O, eh, di ba may pinanonood kami matanda. Sabi niya, ba't yung matanda kinaya, di ako di kakayanin ko.
Ah.
O, di sige, try natin.
<laughs> Hindi, meron, pwede naman second session. Ngayon, medyo lumuwag na yan. Sa second session,
Hindi na masyadong, hindi na masyadong masakit sa susunod.
oo, sa susunod, hindi na masyadong masakit. May gag- may papagawa ko sa'yo, gawin mo yon araw-araw. Okay.
Sir, pasensya ka na ha.
Opo, no problem. Okay, mami, ah, mag second session ka linggo ngayon, Miyerkules. Three days interval.
Linggo, Lunes.
Hindi mo makakasama na eh, Merkules.
Aha. Sige, babalik ako. Basta gumaling lang ako.
Oo. Masakit pa kasi yan. Ngayon, nalusa, nilusaw ko lang yung laman, yung lamad na pumasok doon sa pinaka-hips niya.
Oo nga eh. Tatlong doktor na pinuntahan ko eh.
Oo.
Mahuhusay pa. Doktor De Castro, Doktor Gamling, Baliwag, Bulacan pa doon sa... Ano, puro pain reliever lang binibili.
Kaya na.
Hilot talaga kailangan yan. Para tumuwid yung lakad mo. Eh, orthopedic, pwede din naman. Kaso bibiyakin niya.
Hmm? Sasaksakan nga daw ako eh. Ayoko naman magpasaksak.
Langis, lalangisan daw. Para matanggal yung buto.
Sabi daw, liquid daw rin. Hindi siguro, hindi makukuha rin.
Sa tuhod? Mm. Nasa hips nandito. Eh.
Hindi naman masakit tuhod ko eh.
Nasa hips yung ano, problema.
Nandito eh, nandito ang sakit. Kaya sabi ko nga sa doktor, Dok, at sasaksakan ako sa tuhod. Eh, hindi naman tuhod ang masakit sa akin.
Oo. Sa ortho.
Oo, sa doktor ng buto.
Tayo po kayo. Tingnan ko lang kung
May nabago.
umantay. Sakit pa.
Konti na lang. Pero nakakata nakakalakad naman ako kanina eh.
Oo.